Tayo na't ating alamin kung ano sa Ingles ang mga sumusunod na salitang ito. Number 1, ang salitang mainipin. Ang salitang mainipin, in English, tinatawag itong impatient. Number 2, ang salitang mayabang. Mayabang, or in English, tinatawag itong boastful. Number 3, mapanlinlang. Mapanlinlang, in English, tinatawag itong deceitful. Number 4, ang salitang balimbing. May kakilala ka bang balimbing? Or in English, tinatawag itong turncoat. Number 5, ang salitang duwag. Duwag, or in English, tinatawag itong coward. Number 6, ang salitang sakim. Sakim, or in English, tinatawag itong greedy. Number 7, ang salitang palaaway. Palaaway, in English, tinatawag itong quarrelsome. Number 8, ang salitang bastos. Bastos, or in English, tinatawag itong rude. How about number 9? Ang salitang walang awa. Walang awa, or in English, tinatawag itong ruthless. Ano naman kaya sa English ang salitang balasubas? Let me know your answer in the comment section and don't forget to follow, like, and share. At ating alamin kung ano sa Ingles ang mga sumusunod na salitang ito. Number 1, ang salitang buwagin. Buwagin, in English, tinatawag itong abolish. Number 2, ang salitang pisilin. Pisilin, or in English, tinatawag itong squeeze. How about number 3, ang salitang simutin. Simutin, or in English, tinatawag itong scrape. Number 4, ang salitang pukawin. Pukawin, or in English, tinatawag itong arouse. How about number 5? Ang salitang paikutin. Ang salitang paikutin, in English, spin. Number 6, kurutin. Ang salitang kurutin, in English, tinatawag itong pinch. How about number 7? Sipsipin. Sipsipin, or in English, tinatawag itong suck. Number 8, kuskusin. Kuskusin, or in English, pwede nating sabihin scrub. Number 9, paalwanin. Paalwanin, or in English, tinatawag itong simplify. Ano naman kaya sa English ang salitang pawiin? Let me know your answer in the comment section and don't forget to follow for more.